Kung naghahanap ka ng exciting foodventures kasama ang iyong the one, na mala-Korean vibes ang dating, o kaya naman ay cravings nyo ang noodles, may lugar ako para sa inyo. May isang lugar na matatagpuan sa Science City of Muñoz, Nueva Ecija, kung saan talaga namang nag-satisfy ng cravings ko. Dito lang yan sa Papa G's Ramyeon Bar.
Nag-isip ako ng negosyo na kaya namang itayo ng konti lang yung budget. So, nag-start siya noong July fifteen, twenty twenty. So, kaya po siya Papa G's kasi pangalan po ng tatay ko at saka reference to God. So, Papa G's. Para mas madaling tandaan, tapos yung mukha ng tatay ko yung ginamit naming logo para madaling ma-recognize.
Kung isa sa comfort food mo ang Ramyeon, maaari kang pumunta sa lugar na ito. Pwedeng-pwede kang magluto ng sarili mong noodles at ikaw mismo ang pipili kung ano ang nilalaman ng Ramyeon mo. Marami kang pagpipiliang klase ng mga noodles at side dish kagaya ng fish cake, pork, mushroom, at marami pang iba. Talaga namang naging big hit at lalong ito lalong-lalo na sa taga Science City of Muñoz. Dinadayo din ito ng mga kalapit na bayan kagaya ng mga taga San Jose City.
Medyo unique po yung experience ko dito kasi ngayon nito lang po nagkaroon ng ramen bar dito sa Muñoz and mas malapit siya, mas accessible po siya. That's why it's amazing to experience yung mga Korean na napapanood natin po sa
Sobrang affordable po ng mga foods dito, tas authentic Korean talaga. And sobrang affordable din yung mga side dishes nila.
Ngunit bago ito naging Ramyeon Bar, naging isa muna itong mini Korean grocery store kung saan dito ka makakabili ng mga paborito mong Korean noodles at iba pang sangkap na inilalahok dito. Maaari ding magpa-deliver ng pangsamgyupsal o dito mismo bumili. Kung nais nyo din ng ganitong foodventures kasama ang inyong kaibigan, pamilya o kahit pa ang inyong the one, pumunta na kayo sa Papa G's Ramyeon Bar sa Science City of Muñoz, Nueva Ecija. Muli, ako si Laksa May Okgara para sa Balitang Unang Sigaw.